Ang Islam ay relihiyon na pinili ni Allah. Ito yung relihiyon na pinili niya para sa atin. At siya ay nangaka-, nangako na pangangalagaan niya ito at pangingibabawin niya sa lahat ng mga paniniwala, sa lahat ng mga relihiyon. Ito ay mamamayagpag. Hindi ito katulad ng ibang relihiyon or ibang paniniwala or ibang sekta na kapag walang tao, mababagsak. Kapag uh, walang umanib, mababagsak ito. Ang Islam hindi. Ang Islam, kahit na hindi tayo mag-Muslim, Islam pa rin ang Islam. Kayo, kahit na hindi kayo nag-Muslim, mananatili ang Islam na Islam. Ako, kahit hindi ako nag-Muslim, kahit tumalikod pa tayo, lahat tayo ng mga Muslim, tumalikod pa tayo, lahat ng mga tao, lahat ng mga jin ay tumalikod sila sa Islam, mananatili ang Islam na relihiyon ni Allah. Mananatili ang Islam na siya yung mangingibabaw. <clears throat> Kasi relihiyon ito ni Allah eh. Hindi ito gawa-gawa ng kung sino-sino lang, bro. Hindi ito katulad ng ibang mga relihiyon na ginawa lang or pinatayo lang ng kung sino-sino. Pinatayo lang kamakailan lang. Mayroong nag-ano eh, mayroong nagtanong sa akin, bakit daw ang daming relihiyon? Bakit daw ang daming paniniwala? Sabi ng taong yun. Sabi ko sa kanya, kabilang sa mga dahilan ay dahil sa pera. Dahil sa makamundo, kaya dumami ang relihiyon. Tingnan niyo itong mga marurunong at magagaling sa pananalita, kung paano nila makuha yung loob ng mga tao, tumatayo sila ng sarili nilang mga relihiyon. Di ba? Itong mga ibang relihiyon, dito lang sa Pilipinas, tingnan mo itong mga ibang relihiyon, di ba? Relihiyon na ganito, kilala kung sino yung nagpatayo nito. Tao lang, tapos kamakailan lang. Relihiyon na ganito, kilala kung sino nagpatayo nito, tao lang din. Ha? Relihiyon na ganito, kamakailan lang itinayo, ganito, blah, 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 ganun. Alam niyo kung bakit? Isa sa mga dahilan nito ay dahil sa paghahangad sa makamundong bagay. Kasi iba kung kapag makapagpatayo yung tao ng sarili niyang sikta at marami yung pumasok dito. Ha? Kaya yung mga taong yan ay masigasig at uh, matiyaga sa paghihikayat sa mga tao para dumami yung kanilang mga kaanib.
Ha? Kasi kapag marami yung kaanib, marami yung miyembro ng paniniwala or uh, mga sekta na yan, ay malaki din yung kitaan. Totoo yan. Pag marami ang miyembro ng sekta, <coughs> malaki din yung kitaan, malaki yung income na pumapasok. Ha? Kaya masigasig yung mga yan. Ha? Tingnan niyo itong mga ganyang mga sekta. Kapag umaalis na yung mga kaanib nila or namamatay yung mga pinuno nila, natutumba, nababagsak yung mga sekta na yan. Bakit nababagsak, bro? Dahil sa hindi naman talaga ito mula sa Diyos, ang mga relihiyon na ito. Ang mga sekta na ito ay hindi ang Diyos ang nagpatayo. So ang Islam, dahil sa ang Diyos mismo ang nagpatayo nito, siya ang pumili nito. Si Allah mismo yung pumili sa Islam na maging relihiyon natin o yan yung yakapin natin. Okay? Alam niyo ba kung ano yung nakakamangha dito, bro? Kaliwat kanan, samot-sari, sa social media, sa media, sa pagbabalita, kaliwat kanan na paninirang puri sa Islam. Kaliwat kanan paninira ng mga taong hater ng Islam. Tumutuligsa sa Islam, paninira nila sa Islam, paninirang puri nila sa mga Muslim. Kapag may nagkamali na isa sa atin ay sinisisi agad sa lahat ng mga Muslim. Pati yung mga inosente ay sinisisi nila. Sinisira ng Islam, ganito, ganito, ina-address sa Islam yung mga pagkakamali ng mga tao. Subhanallah. Pero kahit magkaganon, bro, nakakamangha ito na nananatili ang Islam na fastest growing religion. Pinaka uh, mabilis lumaganap na relihiyon sa buong mundo ay ang Islam. Sa social media lang, halos araw-araw kapag nagbubukas tayo ng social media, mayroon tayong nakikita mga nagmumuslim. Hindi mabilang na mga nagmumuslim. Iba pa dyan, yung hindi na ipapakita sa social media. Ang daming nagmumuslim, bro. Ang iba pa doon ay mga pari. Ha? Ang iba pa doon ay mga pastor na mga may malalalim na pag-aaral sa Biblia, sa paniniwalang Kristyanismo. Pumasok sila sa Islam, bro. Wala, hindi naman sila pinilit, wala naman silang, wala namang ipinangako sa kanila na kapag gawin nila ito, ay ganito, bla bla bla. Talagang pumasok lang talaga sila sa Islam.
Ha? Inaral nila ang Islam hanggang sa nagabayan sila sa Islam, pumasok sila sa Islam. Ito yung nakakamangha dito, bro. Ha? Kahit na gaano pa nila sirain or uh, papangitin ang imahe ng Islam, ang dami-dami pa ring mga tao ang pumapasok sa Islam. Alhamdulillah.